At ito na yung uh, the best part mga kasyuyan, habang ako'y uh, humahamal, ako'y uh, nakatingin sa camera.
Paano masabi?
Ayan. Huwag lang kayong maingay dyan, stipot lang kayo dahil ako'y humahamal dito. Dahil ako'y ginugutom. At patuloy tayo sa ating kaganapan ngayong gabi dito mga kasyuyan. Ayan, patuloy. Pangatlong uh, sandok ko na ito. Pangatlong balik. At ayan, baliktarin natin ang kamera para makita na naman ninyo ang uh, mga paligid at ang mga panauhin sa mga kaganapan dito sa aming uh, area. Ayan mga kasyuyan, yan yung asawa ko.
Oh my God!
Dukol ko. At dahil invited kami mga kasyuyan, kami lang dalawang mag-asawa dito. Yung uh, manugang ko at yung uh, anak ko ay nandun sa bahay sa kabila. At uh, yan, shout out Chichi and uh, Juan. Mga pinsan yan ng uh, asawa ko at uh, iisa lang kami ng compound dito. At uh, yan lang muna mga kasyuyan. Maraming salamat at busog much.